Ano kung sabihin ko sa yung pwede kang kumain ng mas marami pero hindi ka tataba? Yung iba't ibang pagkain po kasi may katumbas na calories yan. So imagine niyo ito yung calories. And iba-iba po yung amount ng calories niyan. So sa itlog, iba rin yung calories. Yung calories na to, ito yung nagiging source of energy natin. And pag hindi natin nagamit yan, yan na yung nagiging taba. So kapag mas marami tayong kinakain, mas naiipon yung calories, mas tumataba tayo. Eh Dok, ang gulo mo. Kala ko kakain ng marami tas hindi tataba. May isang uri po kasi ng pagkain na kahit sobrang dami mong kainin ito, maliit lang yung nilalagay niyang calories. Kahit sa pangalawang plato, as in sobrang busog mo na, pero yung calories na naipon sa katawan mo, sobrang baba. So ang pagkain na to ay gulay. Actually, kahit anong gulay po, kangkong, okra, talbos ng kamote, lahat po yan mababa po yan sa calories at mas mabilis tayong nabubusog. Actually, ito po yung technique ng mga Japanese kaya hindi sila gaano tumataba. Binubusog muna nila yung sarili nila sa pagkain ng gulay bago sila kumain ng kanin tsaka ulam. So kung may kaibigan kang mahilig magsamgyup, send mo sa kanya tong video at damihan niyo yung pagkain ng lettuce.